ko alam kung ano kayo no? paano kung pisa video ito ang account ng anak ko na hack ubos lahat ng laman pang college niya hindi ko alam kung paano kung sabi ng video sa daw yung nakonik yung account ko sa online isa matala tong passbook na to, passbook lang to, walang online bank, walang card. masaget ubos la. try and record sa itaas niya mas lata na

makakayab ah, ka rin. Kaya hindi pa rin upos. Kaya yung video sa akin, sabi. Hindi na makuha Successful daw yung nakonik sa online bank. Ngiti yung card na to. O, pagkalis to lang ala pirupos. pa <coughs> ah, sa yung wala kang makuha wala kang mabalik na pera ilan tao mong inipon video baka naman magawa nyo pa ng paraan passbook lang to walang online bank walang card pero ano nangyari baka naman may makatulong tropa pagkalis ito ng anak ko pero upos makasakit hindi ko alam mo nung gagawin ko ito zero zero mga uh, may kilala kayo sa video nakakayak Nais, patulong naman. Please. Sino pong may alak? Nakakayak talaga. Pangkalis na to sa kanya. May mayroon na to. Pero wala. Walang nangyari. Ubus. Kaya sa inyo guys. May video ko yung account. Walang paano nyo na update yan. Pero sa ito kasi talaga. Pakastik. yung na-report namin naghihintay kami ng 7 days pero ito yung na-receive namin wala kaming makuha walang mabalik na pera ubus kasi na-successful daw yung na yung account ko yung account ng anak ko sa online bank isamantala eh, naman ito naka-passbook na ito baso hindi pa alam mangyayari. Ano gagawin na mga ah, pero wala. Lantaw ko. Tao